Kumuha ka ng cart. Marami tayong bibilin.
Sir?
Oh, kuha ka. Yan.
Wala pa.
Ha?
Wala pa lang tayo.
Oh, lalagyan natin yung laman.
Daming dami ko. Ano?
Ha? Ah. Ang sarap. Hindi na. Grocery yan, RG. Tara na, grocery tayo.
Ano, durian, no?
Oh, ayan, dami mo na naman tinuturo. Mamamagay ang daliri mo, kakaturo mo.
Dali mo ang durian.
Ah. Sarap oh. Dik, ang laki ng mangga oh. Ang laki ng mangga.
Wala ka naman ba?
Grabe, parang papaya. Oh, tinan mo.
Munggo.
Munggo. Ang daming fruits. Oh. Napaka-special naman ng pinyang to.
Ito yung made in China na lettuce eh.
Ganyan, made in China. Oh, ganun, nakakatakot ah. Ba't parang kinakabahan ako dyan? <laughs> Oh, ang ganda naman ng mga prutas dito. Ayan ah.
Ba't parang maliit yung mga...
Pinya. Parang ang tamis ng pinya oh, 19 lang.
Wala tayong panghiwa eh.
Ganun.
Pwede ano pa ba tayo? Yan yung mga noodles nila dito.
Ah, ayan oh, may Korean noodles din.
Ah, ano yun? Ba't Korean? Ah, Japan din to.
Ah, masarap yan.
Bili tayo ng ano. Ito Nissin eh.
Nissin yan?
Oo.
Oo, mura lang.
Ba't wala na yung original na Nissin? Ayun, curry.
Ayun, ito. Ito.
Ay, ito original. Ito ba ito?
Yan ba yun?
Hindi ito.
Hindi yan. Iba yung itsura. Ganito yun.
Yung kulay blue.
Ganito yun.
Curry yan eh.
Hindi, ilalagyan ba? Parang maganyan kulay blue.
Wala.
Wala. Sabi sa'yo, wala na. Baka binago na. Ano to? Labanos?
Ito mo, maliliit lahat yung mga ano nila. Pati ito mo.
Carrots?
Ayun o, carrot na liit.
Maliit tsaka malaki. Ang payat, no?
Kaya, payat lahat.
Ang ganda. Parang ang sarap nito. Di ko, mo, parang fake.
Yung okra nila, matigas na.
Grabe naman yung okra. Parang naging ano na. Ano yun? Tignan mo, di ko. Ang laki, oh. Parang ang sarap, oh. Ang tamis.
Hindi na akin, display.
Parang yung pan-display lang, no?
Ito mo yung mga gamit nila. Mga Japan din, oh. Ayun, oh, Japan din.
Kaya nga, idol na siguro yung Japanese. Tara. Nasaan na yung tubig? Tubig lang naman yung bibili natin, eh. Ang dami nating kuda. <coughs>